Mga ka-Republic, sa araw na ito masisimula ng muling pagtatagpo ng mainit na magkaribal na Barangay Ginebra at Meralco. Malalaman din ngayon kung tama ba ang desisyon ng Gin Kings na i-activate ang nagretiro ng si Joe Devance. Haharapin naman ng S M B ang kupunan ng Converge sa pangalawang laro ganap na alas siyete trenta ng gabi. Samantala, pareho nang nakaisa ang Talk and Text at ang Rain or Shine sa kani-kanilang playoffs match-up. Ngunit hindi naging madali ang panalo ng dalawang top seed team. Pinahirapan ng Magnolia ang R O S at ang T N T na may muntik na ring pataubin ng N L E X. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, umasa ang maraming magiging madali para sa Rain or Shine at sa Talk and Text ang kanilang pakikipagsagupa sa kani-kanilang kamatch up, ang Magnolia para sa R O S at ang N L E X naman para sa T N T. Top seed nga kasi sa kanya-kanyang grupo ang Elasto Painters at ang Tropang Giga, at bilang incentives, katapat nila ang pareho namang lowest seed sa Group A at sa Group B. Base sa naging performance ng T N T at ng R O S sa elimination, inaasahan na maaga nilang duduminahin ang kanilang mga kalaban, ngunit hindi ganun ang nangyari. Pinakaba ng Magnolia ang mga bataan ni Coach Yeng Guiao sa mainit na shooting ni Jerrick Ahanmisi mula sa four-point area. Sa isang Magnolia run ay kumonekta si Ahanmisi ng tatlong magkakasunod na four-pointers na naging dahilan upang lumamang sila ng double digit. Ngunit mas steady ang Rain or Shine sa dulo ng laro dahil na rin sa mahusay na import ng mga ito na si Aaron Fuller na nag-contribute ng double-double, twenty-four points and twenty rebounds. Samantalang may sixteen points lang ang import ng Magnolia na si Ray Rice. Pangatlong import ng Hotshot si Rice matapos ma-injured ang dalawang nauna. Halos ganyan din ang naging takbo ng laban sa pagitan ng Talk and Text at N L E X. Nanganib din muna ang tropa ni Coach Reyes sa kanilang sister team at mukhang isang upset ang nakatakdang mangyari. Ngunit muli silang isinalba ni Rondae Hollis Jefferson at pinangunahan ng isang comeback win para sa Tropang Giga. Anyway, sa pangalawang araw ng playoffs ay haharapin naman ng San Miguel Beermen ang kupunan ng Converge. Ito ang premyo ng FiberXers sa pagwawagi nila kontra sa Magnolia sa huling araw ng elimination stage. Sila ang nag-number three kaya haharapin nila ang S M B na number two naman sa Group B.
Medyo may pasaring ang sinabi ng Converge coach na si Franco Atienza. Iyon daw kasi ang prinsipyo nila sa Converge organization. Yung ipanalo ang lahat ng laban kahit pa nga nangangahulugan iyon na ang powerhouse S M B ang kanilang makakatapat. Maitanong lang po natin ano naman ang masasabi ni Coach Franco Atienza sa pagtatangking na ginawa ng Converge FiberXers sa nakaraang forty-eight season ng P B A upang makupo nila ang first pick sa rookie draft. Lalo pang iinit ang mga sagupaan ngayong playoff sa pagsisimula ng bakbakan ng Ginebra at Meralco mamaya. Numero unong inaabangan dito ng mga fans ng magkabilang team ay ang muling pagbabanggaan ng dalawang mahusay na import, si Justin Brownlee ng Barangay Ginebra at si Allen Durham ng Meralco. Huwag na nating ulit-ulitin ang mga atrasong gustong singilin ni Allen Durham sa resident import ng Ginebra. Basta mamayang five thirty ng hapon, muling magkikita sa hardcourt ang dalawang reinforcement na maraming beses nang nagsukatan ng lakas. Ngunit apat na taon na ang nakaraan mula nang huli silang maglaban sa isang series. Apat na taon na ang lumipas pero tiyak sariwa pa rin sa isip ni Allen Durham. Sa pangatlong pagkakataon ay binigyo siya noon ni Justin Brownlee. Pero nag-champion naman si Allen Durham sa Japan B-League nang lumipat na siya ng liga. At ang nagawa niya sa Japan, gusto rin niyang gawin sa P B A. Ngunit bago niya magawa ang ganoon, kailangan rin muna niyang talunin si Justin Brownlee sa best of five quarter-final series. Marami nang nabago sa Ginebra mula nang huli sila mag-champion kasama si Justin Brownlee. May mga nawala at nadagdag na players. May mga nagtamo ng injury kaya hindi pa rin nakapaglalaro hanggang ngayon. May mga na-trade sa ibang team tulad ni na Christian Standhardinger at Stanley Pringle. At may mga nagsabit na ng playing shoes, iniwan na ang P B A, gaya ni Joe Devance. Ngunit dala ng matinding pangangailangan, pinabalik ng Ginebra si Joe Devance upang i-beef up ang lumiit at huminang frontline. Inactivate ng mga mag-aalak ang six seven power forward bilang paghahanda laban sa mga big man ng Meralco. Alam ni Coach Tim Cone, argabyado ang Gin King sa tapatan nila ng Bolts dahil intact ang roster ng mga ito na nag-champion sa All-Filipino Conference. At tulad ng alam na nating lahat, ang daming negative comments ang natanggap ng Ginebra sa pagpapabalik kay J D B. Matanda na raw ito, laos na raw kaya nagretiro na. Mas mahusay daw si ganon at si ganito. Maraming meron ang mas mahusay pa sa coach na nag-champion sa Hangzhou Asian Games. Anyway, malalaman natin mamaya kung tama ba ang desisyon ni Coach Tim Cone na pabalikin ang paborito niyang power forward. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.